Annyeong mga chingu! Market day ngayon sa kabilang bayan, malapit sa amin, Talipapa kung tawagin dito sa Korea. Kaya tara, samahan niyo ko. Mansaliw tayo na ambabangil. Agaylatan! Bali ilang kilometro din ang layo papunta doon. Antay muna ako ng masasakyan dahil kailangan sumakay ng bus. Pero pag summer naman, binibisikleta ko lang papunta doon. Ilang minuto lang din ang nakalipas, nandito na ako sa bilihan. Lakad-lakad muna ng konti dahil mali ang aking nababaan. Sa kaka-cellphone kasi, hindi ko namalayan lagpas na pala ako. Mamimili ako ng mga lulutuing ulam dahil mas nakakamura ako dito at sariwa pang mga paninda. May nadaanan din akong mga street foods kaya nag-crave muna ako. Kumain ako ng tatlong stick ng oding at may libreng mainit-init na sabaw. Sakto dahil nilalamig na din ako. Ito kasi ang bagay na pagkain pag taglamig dito sa Korea. At pagkatapos kong kumain, nag-ikot-ikot muna ako dito sa bilihan habang nag-iisip ng aking mga bibilhin. At alam nyo ba mga chingu, na once a week lang sila dito. Tapos sa mga susunod na araw, sa ibang lugar naman sila. Parang nakakapagod ng ganun, no? Palipat-lipat, kaya dinadagsa ng mga tao pag market day dito. Ito ang talipapa dito sa Korea. At pagkatapos kong mag-ikot-ikot, namili na din ako.
여기 얼마예요?
이거 10,000원. 더 줄게. 생물.
10,000원이요?
응, 10,000원.
Manon daw ang isang tumpok or katumbas ng mahigit 400 pesos ang halaga. Ewan ko kung anong tawag sa isda na to. Parang ang sarap kasing ipaksiw. Mananam awa. Namili din ako ng mga prutas. Mura kasi ang ganitong prutas pag winter. At ang sabi ni Manong, sobrang tamis daw nito. Hindi naman siya siguro nagsisinungaling. Kaya di na ako namili. Bahala na siya kung anong tumpok ang ibibigay niya sa akin.
Namili din ako ng paa ng manok. Parang ang sarap kasi i-adobo.
Nakakamiss din kasi mga pagkaing Pinoy. Bihira lang din ako mamili dito dahil busy lagi sa trabaho. Kaya lubos-lubusin ko na. Nagtingin din ako sa karnihan at mura ko lang nabili itong paa ng baboy. Kaya kumuha na ako ng isa. Meron din silang mga laman loob. Masarap sanang pang-igado. Yun nga lang, matrabaho pag iluto kaya wag na lang. At pagkatapos kong mamili dito, lumipat ako ng kabilang kanto para mamili din ng mga gulay at pangrekado. Parang Pilipinas style lang din, di ba? Nasa gilid lang din sila ng kalsada. Yun nga lang, sobrang lamig. Tapos maghapon pa sila dito. Nakakaawa din yung mga matatanda. Sanay na rin sila siguro. Masarap din sana manirahan dito sa Korea kasama ang pamilya. Yun nga lang, kailangan mong kumayod ng kumayod. Puro trabaho dito dahil mahal ang manirahan dito. Kaya kahit mga matatanda na dito ay pilit pa rin nila ang magtrabaho. Pagkatapos kong mamili, kumain din ako saglit dahil nakakapagod din maglakad-lakad. Saka marami din akong mga bitbit na mga pinamili. Kaya siguradong hindi ako isasakay sa bus. Kaya magtataksi na lang ako papauwi. Annyeong!